Come in, Giselle!
Jerry, 2 araw nang walang biyaheng pa-Visayas itong DLTB Bus Terminal dito sa lungsod ng Pasay dahil sa patuloy na pananalasa ng Bagyong Opel.
Oy.
Partikular yung mga pa-Catarman, Tacloban, Baybay Leyte, Borongan, Guiuan, Maasin at iba pang bahagi ng Visayas. Ayon sa ticket seller na si Jonalyn D. Maano, noong November 13 pa raw sila nagpadala ng mensahe doon sa mga nagbook nilang pasahero para ipabatid na wala silang biyahe hanggang ngayong November 15. Pero meron ditong isang mag-anak kanina na alas 5 pa raw ng umaga naghihintay sa terminal dahil hindi umano sila na, o hindi nila batid na walang biyahe pa Leyte.
Hindi alam.
Hindi naman daw sila napadalhan ng mensahe o natawagan man lamang. Kaya ngayon ay gagastos na naman sila pauwi ng Cavite.
Pauwi.
Samantala, tuloy naman yung biyaheng Bicol ng DLTB ngayong umaga at patuloy nilang ina-accommodate yung mga bumibili ng ticket ngayon. Bagamat binabayo kasi ng Bagyong Pepito ang Kabikulan, sinabi ng ticket seller na hinihintay pa nila ang abiso ng Land Transportation, Franchising and Regulatory Board kung hihinto sila ng operasyon. Meron pa naman daw kasing mga nadadaan ng kalsadang ilang bus nilang bumiyahe kagabi pa Bicol. Pakinggan natin yung bahagi ng ilan nating mga panayam.
Eh, text na lang para kung sakaling meron na. Ako, dito lang ako.
Mag-aantay po kayo dito.
Maghintay kasi may dami kaming gamit eh. May kaming bagahe.
Opo, marami kayong dala.
Marami po.
Oo. Kahit may bagyo, kailangan makauwi. Oo.
Mahirap yun, Giselle, kamo. Yung laging paalala sa atin dati ni Secretary Art Tugade na it's better safe than sorry, di ba? At saka yung di bali ng matagal makauwi, basta't makakauwi rin. Eh kapag ipinilit mo, tapos eh delikado naman, nako, eh baka hindi makauwi.
Oo, kasi ka Jerry, yung ilan naman sa kanila ang inaalala, yung mga kamag-anak nila na tinamaan nga yung mga nasalanta ng bagyo doon sa kanilang mga uuwi ang lalawigan. Pero yung karamihan dito ka Jerry, yung mga biyaheng pa-Bicol hinihintay nila yung abiso pa ng LTFRB kung tuloy yung kanilang biyahe ngayong umaga.
Oo. Oo. Teka, ang sinuspindi na ng 2 araw, yung hanggang Samar.
Pero ang sabi ng yung biyaheng pa-Visayas ka Jerry, ngayon ang sinasabi ng seller, yung mga biyaheng pa-Bicol, kung bakit nila tuloy daw yung siguradong tutuloy daw yung mga biyahe nilang Bicol mamayang o ngayong alas 7 ng umaga, sapagkat meron daw silang mga bus na bumiyahe kagabi at meron naman daw mga nadaanan na lansangan.
Yung Visayas. Oo. Yung may patawid. Oo. Bicol. Oo. Nakakadaan. Oo.
Ngayon, kung magbababa daw ng abiso yung LTFRB na magkakansela nga ng lahat ng biyaheng pa-Bicol, ang mga maaapektuhan na daw noon yung mga biyahe mamayang gabi.
Oo, yun. Baka kasi na ang ilang parte ng Bicol ay nasa signal number 1 na dahil sa papapalapit na
Bagyong Pepito naman.
Bagyong si Pepito. Okay. Eh so gaano karami yung mga nandyan na sa terminal sa Pasay na yan? BLTB ano? BLTB yan.
DLTB Bus Terminal, Ka Jerry, hindi naman lalagpas sa 10 yung mga pasahero na naghihintay dito na makaalis pabiyahe Bicol, habang yung ilan naman na nagbabakasakali na makauwi ng Visayas.
Oo. Oo. Oo.
Ngayong nakumpirma na nila na kanselado nga yung biyahe sapagkat wala nga doon silang natanggap na mga abiso, ano, mula dito sa pamunuan ng DLTB ay pinauwi na muna nila yung ilan nilang kasama doon sa Cavite at sa iba pa nilang lugar na pinanggalingan, at yung ilan nilang kasama naman maiiwan dito para sila yung magbabalita kung meron na bang biyahe itong bus terminal pauwi ng Visayas.
Mm. Oo. Eh kumusta naman ang mga CR diyan, Giselle?
Nagamit na natin, okay naman ka Jerry, okay naman dito.
<laughs> Hindi ka ba nagbayad?
Malinis naman, wala silang sinisingil na bayad base sa ating, oo, sa paggamit natin.
Ah, oo. Walang bayad pero baka may nakalagay doon donation box. Oh, ah. Ah, wala rin.
Wala, wala. Sa iba, oo.
Oo. Eto kasi
Sa ibang gasolinahan may ganon ka, Jerry.
oo, sa terminal daw bawal bawal kailangan na libre yan.
Oo.
Sabi ni Miramar, dapat lagi ngang malinis ang CR.
Yes.
Okay lang 2 pesos para sa tubig at sabon na panlinis man lang. Ayan. Sabi naman ni Rosita Salgado Barria, nako yung bayad sa CR sa bus terminal na nangyayari, nakalagay pa ay donation daw.
Oo, in fairness naman.
Ayun, yun nga pala. <laughs> Oo.
Oo, in fairness naman dito ka, Jerry, walang hinihinging donasyon, walang hinihinging bayad, at ang kainaman pa, malinis yung banyo na nagagamit ng ating mga mananakay.
Oo. At malinis. Oo. Ayun. Kaya pala nakahinga ka ng maluwag, ano? <laughs> At nakakangiti ng maayos si Mayora.
<laughs> Naku, gusto natin yan. <laughs>
<laughs>
Oo. <laughs>
Si Mayora Alice Giselle Ricafort. Thank you, Giselle!
Ito si Giselle Ricafort para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.